Hello guys! Welcome back to my channel. This morning, mag-duty tayo ulit guys. Papunta, papunta ako ngayon doon sa amo ko kasi stay out pa ako sa trabaho. So, nandito po ako guys. Naglalakad dito sa Pandayan. Papunta po doon sa trabaho. So, ngayon guys, medyo malayo-layo yung lalakarin ko pero tiyaga tiis na lang para makaipon. Pag nakaipon, saka na magplano kung anong gagawin sa pera, kung mag-apply ulit ng mas mataas ang sweldo. Ganon talaga ang buhay guys. Subok-subok lang. So maglalakad ako guys ng about fifteen minutes. Yan. So, bibili ako ng pandesal doon guys sa tindahan. Nandito ako guys sa bakery. Bibili ako ng malunggay pandesal dito para pang almusal bago mag-start sa trabaho. Pipila po tayo para kabili ng
Sampung piraso.
pandesal. Kung may pera pa ako. Yan lang guys. Pabili! Ng dalawa lang. Dalawa lang guys kasi para lang sa akin eh. Kaya gano'n. Thank you. Ito na guys. Yung pandesal na pang-almusal ko. Mag-almusal bago mag-start ng trabaho. So, pupunta tayo guys doon na sa papasukan ko sa trabaho. Ito, naglalakad tayo. Lakad-lakad tayo guys. Hmm.
Ito guys. Dito po sa ano, sa may plaza ng Meralco Village. Mayroon pong ano dito, Changi. May Changi po dito, nagtitinda dito tuwing Sabado at Linggo.
Ipapagupit. Pagupit ko na nga yung straight.
Ito may tinda pang mga bulaklak. Pag ano lang, Sabado at Linggo. Pero kadalasan, Sabado lang, walang Linggo. Ito pa may mga tindang mga kurtina, mga bedsheet. Madadaanan ko to guys, papunta doon sa bahay ng amo ko. Kaya may maunan pa sa tabi-tabi. Mumura lang dito guys. Kaso lang wala akong pera pambili. <laughs> Kaya gano'n na lang, hanggang tingin na lang ako. Ito, ito mga tinda. Tabi-tabi. Maganda sana to. Mga tinda. Magkano to, te? Ah, one hundred. Ito lang. Wala pa ako dalang pera. Yun guys. Yung tinda dito. Tuwing Sabado at Linggo. Yun, papunta na ako doon sa bahay ng amo ko. Stay out pa ako guys. Tuwing Linggo ang day off. Yun, nilalakad ko lang. So, ang out ko, six, six thirty ang hapon. Okay guys, thank you for watching. I love you all. Bye.